Mga ka-C R F at mga kabundok natin, nakakita na tayo ng budget meal na disc brake ng ating motor. Yan. Halagang three hundred pesos pang C R F one fifty Morin High Performance Brake Disc. Yan. Bakit tayo magpapalit? Dahil tingnan nyo naman tong luma. Ang dami ng tama, tapos manipis na. Ito yung sa likod niya. So ano mangyayari pag ganito nakanipis ang disc brake nyo? Kadalasan pag ganito, ang tendency niya is mabilis maubos ang mga brake pads nyo. Kasi kinakayod niya, hindi na siya makinis. Yan. Ito kasi napabayaan ko to na hindi ako nagpalit agad ng brake pads. So nag metal to metal siya, kaya siya kumayod ng ganito. Simula nung nagkaganito siya, siguro tatlong beses na ako nagpalit ng brake pads. Hindi naman ako makapagpalit basta-basta dahil napakamahal ng original Honda na ganito. isang libo to uh, two thousand, mga ganun. Depende pa, depende pa, meron mga two five nakita ko ganun. Medyo mahal. So ngayon lalabas tong Morin na to, Morin High Performance pang C R F. Halagang three hundred pesos ang isa, napakamura. Kaya napa-order talaga ako. Ito naman sa una natin, ang problema niya is bengkong na siya. Siguro pag nagte-trail tayo sumasabit siya. Hindi pa siya ganun ka nipis. Hindi pa siya masyad, wala pang mga tama. Pero bengkong siya, tingnan nyo naman. Hindi na siya nagpe-free wheel. So ayun, natanggal na natin yung rotor disc sa unahan. I-compare lang natin dito. Kita nyo naman, makapal pa to. Hindi katulad nitong panlikod na to. Manipis na talaga. Ito yung Morin High Performance Brake Disc ng C R F front. Compare lang natin yung butas. Yan. Tama naman yung butas niya. Sakto. Baliktad para yan. Sakto. Pati yung mga butas dito parehas din. Yan. Pero yung ganto niya hindi parehas. Parang mas malapad yung Morin. Ayan. Yung ganto niya manipis. Ito malapad. Mas... Bale, ang kapal pala nito guys ay ito. Ang kapal niya is three point five millimeters. Yung kapal ng disc. Siguro same lang din siya ng kapal dito. Yan. Tapos ito, surface niya isa lang. Isang pantay lang. Ito, oh, hindi ko sure kung nung bago siya is magkaiba pa ng surface yan.
Tapos, ito naman yung likod natin. Yan. Compare natin dito yung butas kung tama. Sakto naman yung butas. Yan. Yan. Tapos ito nakalagay din three point five millimeters. So same siya ng kapal. Nakalagay din dito three point five millimeters. Saktong butas. Yan. Ang pinagkaiba lang niya is yung mga butas dito at saka yung kung gaano siya kalapad dito. Ang nakalagay kasi dito is pang L C one three five two sixty-seven millimeters. two sixty-seven is yung lapad ng buong rotor disc mo. Pero dito sa pang-una nakalagay C R F one fifty front. Sabi ng binilhan ko, pang C R F daw to. Ayan, C R F one fifty rear. Try natin buksan para mas ma-compare pa natin. So yun, nabuksan natin. Mukhang maganda naman yung quality niya. Mabigat din siya. Yan. Ganda, maganda. Diba? Ito yung luma, then yung bago. Hindi nalugi sa three hundred pesos. Tingnan lang natin yung performance niya, kung gaano siya katagal, uh, magagamit. Yan, ito naman yung sa likod. Same sila, may groove din para sa bolt niya. Kitang-kita na, napakanipis na nitong luma. Ayos, maganda quality. Ito yung unahan natin na disc. Try lang natin dito sa gulong kung maganda yung fit niya. Yan, sakto naman. Ayos. Maganda. Ito naman yung sa likod natin. Subukan natin yung fit niya. Yan yung luma. Subukan natin yung fit niya dito sa hub. Yan. Perfect naman yung butas, oh. Sakto-sakto. Try natin kabit tong mga bolt. Kung sakto rin siya. Laging tandaan na pag nag-aapit, kailangan yung tapatan para pantay. Ayan, ito uli. Tapos ito.
So ayun, naikabit na natin, pati yung mga bolt, yan. Ito naman yung sa likod natin. Matataka kayo magkaiba yung kulay ng rim. Dalawa kasi yung set ng rim, ano ko, rim set ko. Isa pang trail, saka isang pang um, kalsada. Kaso nasira yung likod ng pang ng black rim. Tapos yung una naman, yung silver is nasira din yung panguna. Pinapagawa ko pa siya, palit bearing and alignment. So ayun, update ko na lang kayo pag naikabit ko na sa motor. Madami pa tayo papalitan dito sa motor. So ayun mga ka-C R F, nagkabit na tayo ng rotor disc. Ito yung unahan natin. Tandaan nyo kanina yung video. Yung luma natin is bengkong na. So nag-i-stuck na siya. Ngayon smooth na yung ikot niya. Hit nyo naman. So titingnan lang natin is yung performance niya after tumagal na gamitin. Ayan, smooth na smooth. Medyo may tunog pa siya pero normal lang yan pag bago. Kasi nagpalit din tayo ng brake pads. At ito naman yung sa likod na natin. Yan, smooth na din siya. Medyo maganit lang kasi hindi pa tayo nakapag-adjust ng chain natin. Ayan. Balitaan ko na lang kayo sa magiging update niya after ilang days or months na gamitin natin. Kung may mga tanong kayo tungkol sa C R F, comment lang kayo. And please don't forget to follow my Facebook page and also subscribe to my YouTube channel.